Ikatatlo na namin pagbabalik doon sa may quarry. Ang pakay namin, maliligo lang, pero biglang nagiba ang ihip at isip ng mga bata. Kaya akala ko maliligo kami. Hindi pala. Pag nakita nila ang tubig, akala nila malinaw. Itong sapa o ilog na ito ay galing ito nabahaan. Kaya ang resulta, hindi maganda ang tubig. At sumisilip ako sa ilalim ng bato. Akala ko may ahas. Wala pala. Madalas na disturbo sila sa mga kapatid natin na maglalaba dito. Kaya walang ahas ang nandito. Kaya naisip namin na maghanap na lang ng mga pugad ng mga ibon. Hindi mo talaga maintindihan o palipat-lipat ang kanilang isip sa mga katulad nitong mga bata na ito. Magandang tanghali sa inyong lahat. To this vlog, andito naman kami muli sa may quarry o dao. Kasama ko ang dalawang bata, si Pikot at saka si RR. Pumunta sila sa aking bahay, inayahan nila ako na pumunta dito sa dao. Kasi magpalamig kami, maliligo kami, mga kapaks. Okay, let's go! Tara! Hanap muna kami ng pugad ng ibon.
Hanap muna kami ng kayo.
Wala di oh. Wala di na magsalag ang mga maya.
Ito ako.
Tingnan natin kung may pugad ba.
Dahil sa among pagkabuang, sobra kakatol. Dahil nangita ra kami ng isog.
Ta.
Bumalik na tayo talaga. Dahil gusto nga talaga ng maya, punta din kami. Dahil sobra kakatol. Ano kami?
Walang pugad. Tingnan natin dito.
Dili mangita man tagsalad ko. Atulo eh.
Biho.
Wala lagi na.
Walang pugad. Tingnan natin. Wala. Pugad. May nakikita akong pugad. Ito. Pugad ng binted yellow bulbul o pirok-pirok sa amin, tinatawag sa aming pirok-pirok.
Mauling tinatawag na sobra kasuka.
Itong klaseng ibon ay madali lang makita dahil dito lang sila pumupugad sa mga mababaw. Kaya madali lang silang makita.
Oh,
Hindi katulad ng mga ibang
kita na kayo.
Isab.
ibon ay doon sa taas ng kahoy magpupugad.
Mangita ba kag
Dahil sa ginagawa niya, putol kayo.
wala. <clears throat>
Tapos nagputik-putik lang din kami.
Hindi mo talaga hindi kayo sanay sa ganito ah.
<laughs> Pag mga putik-putikan kami, murag animal lagi. Wala na naman tayong kita dito ah.
Ang kanilang itlog ay mahawakan mo, hindi na talaga babalikan sa ina. Kaya ang resulta, mamamatay ang kanilang mga sisiw.
Mayroong ay di nila sisiw. Mayroong sisiw.
Amon dia.
Ayo gilabakot, ayo gilabak kay di na balikan sinahan.
Sa na gawiran.
Na.
Unsa na nalanggam?
Kuan tagulula kanang ayaw ko na ba?
Pero Ayun na ba.
Na.
Tangita pa ta.
Oh.
Sunod na nato na balikan ang kularon.
Diyan lang ang pugad. May dalawang sisiw na mga pags pero wala pang balahibo. Balikan na lang next week. Balik nanay balahibo na.
Balikan na ito na next week.
Oh.
Oh, tala diri sa murag ni diri sa nami.
Dami kayo nabuyo ng kuan, tagulula ipakita ko na sa YouTube niyo ha.
Bulong ako. Tanan tagulula.
Kaon ko nagsaging.
Napaw.
Ay gilama dito.
Ah, wala na ka.
May pugad pero wala na. Eh, abando na, wala na.
Patay na.
Oh?
Ay, murag ginabuhat pa ni King.
Ah, wala na. Wala na.
Ah, wala na, patay ng anak.
Patay ang anak?
Oh.
Eh?
Eh, Prangkay, wala pa kay. Wala, oy, murag ba.
Yung sa nasulod sa iyang one way?
Ano yung mga ano?
Eh? Hmm?
Sabi? Murag pa wala na kay, patay na ni Kay.
Mga sagbot.
Oo. Oh, lamigas pero nakakita gyud ko.
Wala. Abandon.
Ay, sus. Nalagi dito dito. Pero ito na magpunta na mga langgam.
Napaw. Pakso, tamsi, pugad itong mga maliliit na ibon. Tamsi ito. Ayo, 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 ayo ko na.
Ay, naay itlog.
Oh, itlog pa mga kapakso. Hmm?
Duwa.
Dalawang itlog. Ayaw, kota kay aron dili. Yeah.
Dahil may do, daw. Nari di salag.
Salag sa tamsi na. Ayaw ko na.
Kuman. Gagmay, duha na, dalawa na. Wala. Ay. Okay.
Eh, ini. Eh, mga labong ini na, mga maya di mag salag.
Kol. Makaon diyan ni Kol na.
Kau na.
Ay, murag naa dira oh.
Ha?
Tipo ko na dira oh.
Baka na, mayroon dito doon mga kapaks.
Iti mo to ko natumba na.
Ang linaw ng mata ni RR Herrera.
Murag na gitit lang, murag na na. Uy, ang salag, putik gamit.
Di na salag. Anay na.
Alam ko diri, maghanap ko na.
Wala.
Tukmo.
Ano mo?
Nadidro. Pag-ana din ako kagilupod.
Bakakon.
Lah, ayaw ko.
Mga lapit ko katawa oh. Kaya bakakon daw.
Baka ako na. Ito tagi, pero mas makita pag natin ano. Ay, lagyan ko na rin.
Wala. <laughs>
Kana, lili ana, kana.
Wala eh. Dati, basin pag sige na, di lang, tinig naman noon. Ay, galukot mo na dahon ah.
Tanaw mo sa yung giana, basta ni halas. Mga banakon ba, king cobra. Marami rito ng alimoko, no? Nagkanya-kanyang huni, oh.
Wala
Ligo mo. Walang katol.
Wala na ko nakatulad. Ayun, di katulad ko, tanan nga ko to.
Abdi kayo mangitag salag ba?
Iya, pukulod mga salag ang mga langgam ah. Darwin. May kuweba ako, Darwin.
Ha?
May kuweba. Naa?
Halos itong kahoy na kasagaran pumupugad yung mga pirok-pirok. Tinatawag sa amin, tagulula, English, yellow vented bulbul. Yan. Pumupugad sila. Ganitong kahoy mga kapaks, may mga bagin, no? Mga maliliit na bagin. Dito sila pumupugad mga maliliit na ibon. Bato-bato.
Naa?
Wala.
Naa, wala.
Wala.
Kasi makakita ko tag sayo-sayo sa Darwin ba?
Makita rin tagsalag sa igulo ba?
Oh, eagle. Eagle. Oh. Madalas magpupugad ang mga maliliit na mga ibon.
Ibon.
Yan, oh. Wala. Walang pugad. Tara. Balik tayo sa dati.
May daan dito pauwi. May daan.
Yawan ni malas.
Aman.
Suotin.
Wala man daan.
Ang kularin, wala tani ang kularin.
Hindi ta balik lagi. Ar, ar, ar. Anong gagawin mo sa ibon? Kung makuha na natin yung mga sisiw. Tagalog.
Hindi ko alam.
<laughs>
Pag-uwi namin, may nakita kaming mga pugad dito lang sa gilid ng daan.
Ano ko na?
Kaya ang resulta, kinuha namin ang mga sisiw.
Mga dagko na yung anak kay. Di ba balahibo na yung anak?
Ang kanyang ina ay hindi na namin nakuha dahil masyadong mailap.
Saan dito?
Okay mga paks, hanggang dito lang ang aking mga video. Kung bago ka lang sa aking channel na ito, huwag mo nang kalimutan i-like, i-subscribe at syempre ang notification bell para kung may mga susunod akong mga video, updated kayo. Maraming maraming salamat.
Lagi, di mo makatim eh.
Nara, nara, suksok na.